Ah. Ah. Guys. May parang ano guys ah. Ha? Lah. Ano yun? Kandila? Lah. Di nawala. Lah, wow. Lah, lah. Wow, wow, wow. Lah. Lah, lah. Wow. Lah. Parang gumagalaw ba? Oh, lah. Bro. Anong nangyari, bro? Gumagalaw, guys. Bro. Hmm? Oh. Yung pinto, oh. Ayun, oh. Oh. Ano, ano dito, oh. Ano kaya ito mga nakabalot? Yo, what's up guys? Good evening sa inyong lahat, no? At Jenick Creepy T V nga po pala ulit. So, ngayong gabi na to guys, sa panibagong exploration na naman po ang gagawin natin. So, pasensya na kayo guys sa medyo matagal tayong hindi nakapag-explore guys. Gawa nung uh, may importante lang din kasi tayong inasikaso guys, no? So, sana tuloy-tuloy na ito nga pag-explore natin simula ngayong gabi na to. So, ngayong gabi na to guys, ha, hindi tayo nag-iisa guys, ha, magkakulab tayo. Bale, tatlo kami magkukulab ngayong gabi na to. Ayan, papakilala ko sa inyo ang isa sa kasamahan natin ngayong gabi na to. Ayan.
Uh, what's up mga idol, Sir Agos T V. So ito po, nagbabalik sa lahat po ng mga solid supporters ni Jenick Creepy T V. Sana po suportahan niyo po ulit yung channel ko mga idol. Uh, Sir Agos T V, uh, ito po yung bagong channel ko mga idol kasi dati na-delete na po mga idol. So sana po uh, suportahan niyo po ulit.
So yun guys, sa Sir The Ghost T V, kakulab natin ngayong gabi na to. So guys, sa mga solid natin dyan, uh, lalong lalo na sa mga silent viewers natin guys, pakibisita po guys sa uh, Sir The Ghost T V. Sana suportahan natin at apangatin ang kanyang bagong channel guys, kasi yung uh, isang channel na, uh, isang channel niya na medyo nagka-problema kasi, kaya ayun, nagpapalit siya ng bagong uh, channel ngayon guys, no? Sir The Ghost T V po guys, uh, please po, wag na wag niyo po sanang kalimutan uh, suportahan at i-subscribe ang kanyang channel. Ayun lang. At saka nandito din ang isa sa kasama natin ngayong gabi na to. Ayan, si Idol uh, Roib Ghost thirty-two.
Magandang gabi sa lahat guys. Uh, lalo-lalo sa ating mga solid supporters dyan. Uh, Roy Ghost thirty-two nga pala. At kasama kakulab natin ngayon yung idol natin, Jenick Creepy T V. At saka si Zerda Ghost T V. Sa lahat ng mga solid supporters dyan ni Jenick Creepy T V guys, na hindi pa nakabisita sa ating munting channel, uh, please po, ako po humihingi sa inyo ng tulong na bisitahan po yung mga kani-kanyang mga channel na lalong-lalo na sa akin po. So, si Jenick Creepy T V na lang po yung magpa, uh, magpapaliwanag kung anong... Oh, so guys, sige guys.
So yun sa uh, Roib Ghost thirty-two guys, uh, pangatlong kakulab natin ngayong gabi na to. So ayun guys, uh, sana wag na wag niyo po sanang kalimutang bisitahin ang kanyang uh, channel guys, no? Roib Ghost thirty-two sa mga solid natin dyan. Lalong lalo na sa mga silent viewers natin, sana mabisita niyo ang uh, kanya-kanyang channel nila guys ha. Wag, uh, Sir Ghost T V at saka Roib Ghost thirty-two. At saka syempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, uh, nandyan lang po sa baba, Jenick Creepy T V, at uh, pakihit ng notification bell para updated kayo anytime na may upload tayo ng creepy video. So yun lang guys, wag na natin patatagalin to. Explore na natin tong lugar na to at sana walang mapahamak sa aming tatlo na magkukulab ngayong gabi na to. Tara. So yun guys, no, uh, nandito na tayo sa lugar na explore natin. Kasama natin si Idol Rueb Ghost thirty-two at saka si Idol Serda guys, no. So sa mga ano natin dyan guys, sa mga solid natin dyan, sana pagbigyan nyo ako sa inyong hiling na sana bisitahin at uh, suportahan niyo ang channel ng mga kasamahan natin ngayong gabi na to. Si Idol Serda Ghost T V at saka syempre si Idol uh, Rueb Ghost thirty-two guys. Huwag na huwag niyo po sanang kalimutan. <clears throat> So isa pala itong abandonadong fish pan guys, no. <clears throat> So ayan yung mga malalaking puno guys, no. So kung maalala nyo guys, no, hindi ito ang unang punta natin dito sa lugar na to. Nakailang balik na tayo dito pero medyo matagal lang tayong hindi nakabalik dito guys. Mga ilang buwan din siguro ang lumipas bago tayo nakabalik dito guys. Ito yung bahay ng uh, ano guys, ah, bahay ng uh, demonyo guys. Dito ako kinuha, dito ako nawala. <clears throat> So ayan, ito na yung bahay guys, oh. Wow, la, bro. Ayan bro, ano yan bro?
Na. Oh, guys. Nakuha na natin yan guys ha.
Bro, ano yun bro?
Ha?
Ano yun?
Parang anino bro.
Itim no, itim.
Pa oh, parang anino eh.
Katulad din ng nakita natin noon bro nga ano. Pero,
Hindi kaya yun yung ano bro?
ha?
Yung demonyo bro na nakatira dito sa bahay na to.
Baka siguro bro.
Na, tara, pasukin natin bro. Dol. Grabe, nasa ano pa lang kami guys ha. Nasa malayo pa lang kami ng bahay guys, pero ayan oh, nakasarado na yung pinto guys oh.
Last pagpunta ko dito mga idol.
Wow.
Yun, yun.
Lah. Ano yun? Kandila? Lah. Ano yun? Kandila? Lah. Eh, nawala. Hindi kaya may tao dyan bro? So ito bro, napakalaking puno. Dito, dito namin nakita si Roeb.
Mm-mm.
Oh. Habang nag-overnight kami dun, pagising ko bigla na lang nawala si Roeb sa tabi namin. Tapos nang hinanap namin dito siya nakatingala oh, sa puno na to. Grabe, nanindig talaga yung balahibo ko ngayong gabi na to. Dito sa puno na to bro.
Grabe no.
Oh, sobrang laki kasi nitong puno na to eh.
Oh.
Oh, ano?
Parang anino yung nakikita ko niya.
Ha?
Parang
Kaya nga eh. Bro.
di ba pati si Papa Joy dyan bro?
Lala, lala.
Nasaniban din.
Oh, Papa Joy. Tsaka si Chris.
Si ano? Si yung tumalon dito?
Si Kier.
Oh, Ghost Seekers bro.
Oh, nahulog siya dito. Galing dyan sa taas.
Napakataas ng
Nahulog siya dito na namin siya nakita oh, sa lapag.
dyan. Saan siya nakatingin lang?
Tsaka itong puno bro.
Oh, dito ako nakaharap bro.
Oh.
Nung di ko alam yung nangyari bro ba?
Tara, akyatin natin bro.
Sino kasama natin yung napunta ako dito bro? Dito kilabot no?
Si Iski, oh, nag-overnight tayo nun eh.
Dito ko nakaharap oh.
Oh.
Dito rin banda, dito ka rin banda nawala, nawala.
Oh.
Di ba?
Dito ko may parang may yung parang may humila sa akin.
Diyan banda.
Oo. Dito. Tapos pagkatapos nun hindi ko na maalala kung anong mga buong nangyari. Nagulat na lang ako nang nandun na ako sa ano, sa gubat.
Baka may ibang nilalang na nakatira dyan sa puno na yan bro.
Kaya ang lakas din yung kutob ko bro eh. Na meron talaga dito sa puno na to.
Panihanap namin dyan sa yun eh.
Ayan oh. Siya talaga yung nasa gitna bro no.
Mm.
Ng dalawang maliliit na puno.
Uh, la. Ah, ibon.
Ha?
May lumipad sa itaas.
Ano kaya yun? Tara.
Nagpunta kami.
Mm. So yun guys no. Uh, akyatin na natin. Nandun sila Idol Roy at saka si Idol uh, Sirda. So akyatin na natin guys no, yung bahay. Subukan natin kung ano yung mga mararamdaman natin dito o makikita natin dito guys. No? So sana may makuhanan tayo guys ha. So tara bro, akyatin natin bro. Akyatin na natin. Okay.
Ingat ka bro.
Wow.
Ingat ka dyan bro.
Parang ang bigat sa pakiramdam bro. No?
Oo. Uy, naalala mo yung nakalambitin ako dyan bro?
Ha?
Nung sinaniban si Sir Labot.
Oo.
Tapos, dito rin ako. Nung nag-overnight kami dito, Dol.
Hmm.
Hindi ko, ano yung, ano eh, hindi ko mapaliwanag yung, yung nangyari sa akin.
Parang si forty-four yung ano, sinakal mo? Sino bang nasakal ni...
Yung ano, yung nagbig, muntik na akong nagbigti dito.
Ay, oo. Yung hindi ka nang nagbigti dyan.
Dito sa taas. Huh?
Wow.
Talagang sobrang active dito doon, no?
Yan eh. Tsaka dyan, no? Dol?
Si forty-four.
Oo.
Saka dito ako.
Parang may naglalakad.
Ano nangyari sa akin nung bro?
Ha? Ano yun? Parang may ano sa kabilang kwarto ah.
Um, napansin mo rin pala yun?
Mm-hmm. Huh?
Wow.
Parang may parang may tao yata sa kabila, bro. Tingnan kaya natin, bro. Ha? Huh? Parang may umuuga na ano, kama. No?
Meron yung basket dito sa idol.
Bro, yung ano bro,
Ano?
parang gumagalaw yung higaan. Grabe yung bigat sa pakiramdam, bro. No?
Hmm.
Tingnan ko muna dito sa kabila, bro, ha. Lah, wow. Lah, lah, lah. Wow, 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 wow.
Tik, bumukas. Bumukas yung pintuan guys. Di ba sarado yun? Oh. Tingnan natin dito. May buta pa dito guys oh. Yun oh, may buta guys. La. Tsaka may duyan dito guys oh. Yan oh. Lo! Lo! Wow. Tik, tik. Lo! Lo! Yung duyan gumagalaw. Wala namang hangin dito sa loob ah. Tik. Walang hangin dito sa loob guys, pero yung duyan gumagalaw. Tik, tik. Eh, may buta pala dito guys oh. Oh, la. Bro. Anong nangyari bro?
Dito, dito. Ano bro? Parang may humila bro.
Ha?
May humila dito. Dito, dito.
Una ako sa iyo bro ah.
Tingnan ko sa kabila bro ha. Tingnan ko sa kabila.
Sabi, sabi. Talaga mga bro. Biglang may ano.
Wala naman dito bro.
Ay, bro, tinatakot mo lang ako eh.
La. Gumagalaw oh.
Kaya ano, dalawang kamay na sobrang ganyan talaga ako.
Gumagalaw guys.
Kumanan talaga kita bro. Kaya pala may gumagalaw sa akin, gano'n.
Gumagalaw guys oh.
Yun lang siguro yun mga idol.
Wala namang hangin guys pero la, la, la. Parang lumalakas pa yata yung galaw niya oh.
Yun yung may pinakipitibo sa kapatid. Ano kasi ano? Nandun si
Yun.
Ano sa pala tayo mga
Parang lumalakas pa yata lalo yung galaw niya. Wala namang kahangin-hangin guys. La.
Dito rin masabi bro.
Hmm?
Napakalakas, napakalakas na paghila ng bro ah. Dito talaga oh.
Oh. Hmm. Oh, tik-tik eh.
Wala ka nakita dyan, bro?
Wala, wala dito bro. Wala naman ako napansin dito bro. Pero pagpasok ko dito bro, parang may, ano, parang may sumalubong sa akin ng malamig na hangin. Oh, wala. Bro.
Hmm.
Hmm?
Ay, wala mga idol.
Gumagalaw.
Hmm. Hmm?
Ang lakas na ng, kanina. Mahina lang yung paggalaw niyan na.
Hmm. Uy! Ba't gumalaw yan bro?
Yun ang nga yung pinagtataka ko. Parang may inaalog yung, yung ano sa likod bro ah. Yung pintuan. Sa kabilang kwarto bro. Parang naano yung oh! Naano yung oh! Na oh!
Huh?
Yung pinto oh. Ayun oh.
Wow.
Oh.
Nakita mo bro, tututukan namin ng ano, camera namin.
Oh. Wala na. So kayong dyan, di ba gumalaw din yun? Tingnan nyo doon bro.
Nakabukas to kanina.
Tingnan nyo doon bro.
Lala.
Lalalala. Tingnan nyo doon sa kabila bro.
Oh, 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 bro, gumalaw yung ano bro.
Ha? Uy. Yung ibon lumipad.
Ito namin mga idol para makita talaga sila.
Ang daming ano dito. Tawag nito, yung pugad ng ibon. Ano kaya ito mga nakabalot dito guys?
Ito mga idol, ito ito. Gumagalaw-galaw to siya. Pero wala naman. Wala nakita na. Tapos gumalaw siya. Grabe.
Grabe, napakahugot ng ano dito. Nakatira dito dati oh. Ikaw at ako ay alaala na lang kung susuko ka na.
Ano?
Wow. Hugot yun ah. Hanggang ngayon ikaw pa rin ang hinahanap ng puso't isipan. Ah, wow. Ikaw at ako hindi na muling magkakalayo. Wow naman, sana all. Hindi na muling magkakalayo. Hugot yun ah. Uy!
Nangyari? Ha?
Oh, ano po? Ito ko muna.
Ha?
Ito mga bro. Nagiging ka daw. Ingat ka.
Wala naman dito bro.
Ano kaya yung kailangan gawin natin dito bro? Oh, ano yun bro?
Ha? Samurai?
Samurai?
Hmm.
May samurai siya.
Baka assassin yung nakatira dito dati bro. Tara, tara. So siguro babalikan natin dito bro, no? Babalikan natin ulit to. Tapos uh, oo, tapos gagawa tayo dito ng ano.
Babalikan natin. Mas maganda dito bro. Alaya natin ito ng dasal bro.
Oo, pagbalik natin. No?
Oo. Parang ano bro eh.
Subukan nating kausapin yung mga nakatira dito pagbalik natin bro.
Wow.
Ha?
May umiyak bro. May umiyak.
Lah, oo nga.
Oo. Ano yan?
May naririnig kami umiiyak guys ah. Mas maigi kung gumamit kayo ng head, uh, headphone guys, guys no? Or headset. O kaya AirPods para marinig niyo ng mabuti yung ano, yung narinig namin na parang umiiyak guys. Yan. Oh, hindi na gumalaw. Hindi na gumalaw yung bulaw.
Wala.
Si Idol Seeker dito siya na hulog oh.
Parang ano talaga dito bro. Oh, kasi nung, nung unang eksplorasyon namin, yung unang-una pa, pa yung unang-unang eksplorasyon namin pasok namin, dito namin nakita yung ano.
Dito pala yun. Diyan ko nahanap si Idol Seeker oh. Bigla na lang nahulog habang nag-overnight kami dito. Oh shit.
Wala!
Ano yun?
Oh.
Ano yun?
Grabe. Dalawa talaga nag ano, magkabila bro.
Hindi lang pala talaga isa yung nagpaparamdam dito bro, no?
Baka yun yung ano bro.
Di kaya yun yung ano bro, yung mag yung kaluluwa ng mag-ina na na oo.
Oo, yung bata at saka yung ina, yung babae.
Mag oo, yung mag-ina. Oh. Tara, tara bro. Uy, ano yun?
Ito mura.
Sakit sa ulo guys. So guys, kung may mapansin kayo, may makita kayo medyo kakaiba guys, ay comment nyo lang dun sa baba guys. <clears throat> So guys, no, uh, siguro babalikan na lang namin ulit dito para mag-alay ng uh, ano guys, ng dasal guys, no. So sa ngayon, uh, siguro hanggang dito na lang muna yung uh, exploration namin ngayong gabi na to. Uh, <clears throat> sa akin lang din naman kasi gusto ko lang talaga mabalikan itong bahay na to, pero ganun pa rin talaga. Napakabigat sa pakiramdam. Sobrang napaka-active na uh, nakatira dito sa bahay na to, kaya babalikan pa natin ulit ito guys, no. So hindi ko in-expect guys ha, na andyan pa din yung uh, mga nakatira dito. Yung mga kaluluwa ng uh, mag-ina dito guys, nandyan pa rin. Kaya babalikan natin ulit to dito guys, no. So sa ngayon hanggang dito na lang muna yung exploration natin ngayong gabi na to guys ha. So ayun lang. Uh, sa mga solid natin, lalong lalo na sa mga silent viewers natin dyan at saka sa mga bashers natin na yun. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo. Nandyan pa din kayo patuloy na sumusuporta sa channel natin. So yun lang, so yun lang, uh, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless.